Hello guys! Nandito tayo ngayon sa sa Vivo City. Ang daming tao. May dumaong dito na malaking barko. Ayun, napakalaking barko. Yan. Grabing tao. Pipila sana ako kaso grabing tao, you know. Hindi ka basta-basta makaano. Abutan ka ng siyam-siyam. Yung may helicopter pa sila doon, no? Yan. Malaking barko. Ang laki-laki ng barko. Yan guys, ang daming tao. Maraming tao gustong pumasok sa barko na yan. Magtitiis ka talaga sa init. Kita mo naman yung pila. Grabe ang pila, oh. Mula dito, mula doon ang pila. Mula doon. Dito na lang tayo sa labas. Sobrang init. Daming tao. Napakalaking barko. Pipila sana ako kaso grabing ano, grabing tao. Dito tayo sa ano, hindi mainit. Mainit, mainit.
Kami ang tao, ang daming tao. Grabing tao. Kung gustong sumakay sa malaking barko. Ganda kasi sa loob yan. Kaso lang dati. Ano. Thank you for watching. Bye.